Guys! Kain tayo! Ayan o. Tambok ang akong talaba, guys. Look.
Matagal na rin po simula nung huling nagkasama kami ng
Nan. Kain. Tapos may suka. Ay, suka. Toyo mansi na maanghang.
Hindi ko akalain na gano'n na pala siya. Tuwing maghapon po ito.
Tingnan nyo, guys, oh.
Parang bigla akong nagsisi sa ginawa kong pagtanggap sa kanya sa bahay ko.
Yun! Ah! Nga nga! Kaon ta, guys.
Hindi ko po kasi nagustuhan ang pananalita niya, lalo na sa paulit-ulit niyang sinasabi na macho daw po si Jeffrey. At gusto daw po ng katulad ng boyfriend ko.
Namit talaga, guys. Tingnan nyo, guys, oh.
Pinigilan ko na lamang pong mag-isip ng kung ano-ano dahil mukhang hindi naman sila interesado sa isa't isa dahil hindi naman sila nagkukwentuhan.
Tambok-tambok. Nga.
Siguro dahil wala naman pong pagkakataon.
Kaon na kamo, guys.
Nakita ko naman po na talagang porsigido makahanap ng trabaho itong si Sugar. Po ay napanghihinaan na siya ng loob. At gusto na lamang daw niyang umuwi sa probinsya dahil nahihiya na rin daw po siya sa akin.
Pero meron kami ibang ulam. Pinamalhan ng adobo.
Wala po kasi siyang ambag sa pagkain o sa kahit na anong bayarin sa bahay at minsan ay umuutang pa po siya sa akin. Wala niyang pamasahe kapag kinulang ang pera sa kanya ng bayarin.
Pero
Pero sinasabihan ko siya na ganyan talaga ang buhay sa Manila.
mas gusto ko yung talaba.
Maghintay lamang siya at baka may tumawag din sa kanya. Noong una po ay okay naman talaga sa akin, hindi naman po makita ko sa bagay dahil hindi naman malakas kumain si Sugar.
Lami.
Kaso po ay inabutan na po ng lockdown itong si Sugar dahil sa pandemic at wala pa rin tawag natanggap ang pinsan ko.
So, ano, guys, oh. Gapote.
Noong panahon na yon ay naramdaman ko ng bigat dahil mag-isa lamang po ako nagtatrabaho dahil pati po si Jeffrey ay may pamilya.
Sarap. Kain na kayo, guys.
Hindi ko na po alam kung paano po namin pagkakasya ang sahod ko sa pagkain at sa mga bayarin. Dagdag pa sa isipin ko ang maiwan sa bahay sina Jeffrey at Sugar na silang dalawa lamang habang tumatagal nga po ay nagiging close pa sila. Minsan nga ay sila na lamang ang nagkakwentuhan at nagtatawanan.
Magamay lang pero
Nakikisabay na lang po ako sa kanila.
tambok.
Parang gusto ko na lang din po tuluyan magstay sa bahay. Ang kaso ay ang sahod ko na lang ang inaasahan at dahil po doon ay naging mainit ko na ang ulo. At lagi ko na lamang inaaway si Jeffrey at lagi ko na rin pinariringgan ang pinsan ko.
Ano, guys, oh. Ba, gagmay lang pero tambok. Niluto-luto ko na mayo, guys. Pero puno gyapon. Sarap.
Kain muna ko guys ha. Diyan lang kayo. Kain na din kayo guys. Kuha na kayo ng pagkain nyo. Sabayan nyo ako.
Ngayon ah!
Yun lang. God bless everyone. Follow, like, and share. Bye!
Tulad.